Good morning sa inyo mga kamanok. Welcome sa ating YouTube channel. Ito nga pala yung ating mga manok. Yan. Actually, ito po yung mga manok ng aking lolo. Eh, wala na po siya kaya ako na po yung nagpatuloy. Yan po, ang gaganda po ng mga manok ng aking lolo. Yan, ito po yung mga sisiw namin. Ako na po ng mga nag-aalaga sa kanila kasi nakakaawa naman po yung ating mga alagang manok ng aking lolo na basta-basta na lang natin Uh, hindi natin ipagpatuloy ang pag-aalaga. Yan. Kasi magaganda po ang lahi nito. Ito po yung Milsim Black. At ito naman po yung mga materialis na ating mga gagamitin ngayong taon. Ayan, yung Milsim Black po ang kanyang lahi. eight months na po yan. So sayang na sayang po kasi ang gaganda po talaga ng mga inahin kung atin lang gagawing tinola, di ba? <laughs> Kaya aalagaan po natin sila. Ipagpapatuloy po natin ang mga alagang manok ng aking lolo kasi mahal na mahal niya po ito. Ito naman po yung naglilimlim, Milsim Black po, po ito. Ayan po. At dito naman po yung isa is, ito po ay Kelso po. Yan, naglimlim na po siya. dose po ang kanyang itlog. Kulay itim naman din po. At dito naman din sa kabila, sa akyat, ito po yung kanyang tandang. Ito po ay sa palagay ko ay limang taon na ho ito. Yan po. Lemon naman po ito. Ang lahi po niya. Limang taon na po siya. Ayan no. So ito yung laging sinasabi sa akin ng lolo na ito po ay may bertod. At dito naman sa kabila, ito naman yung ating stag. eight months po siya. Kapatid po niya yung isang babae doon na gagamitin natin na materialis. Yung ibang tali po natin ng mga stag ay naibenta na po natin para po meron po tayong uh, pantustos sa kanila sa kanilang patuka at mga vitamins para po meron po silang makain kasi syempre uh, kulang pa po ang ating budget para bilhan sila ng patuka. At dito naman po ipapasilip ko sa inyo ang ating mga alagang sisiw. Ayan po sila, sobrang anlulusog po nila at ang liliksi ng kanilang mga katawan. Kung makikita nyo po, ayan, kinukulong ko pa lang po sila kasi po sila po ay three weeks pa lang po at yung iba naman dyan is two weeks lang. Pinagsama ko na kasi hindi naman masyado uh, malaki yung agwat ng kanilang edad. So yan, kinikip ko po muna sila para po iwas po na rin sa kanilang sakit. Yan, ginawan ko po sila ng kulong at nilagyan ko po ng ilaw para po kasi hindi pa nila kaya ang lamig. Lalo na po ngayong panahon na tag, tag ano po, tag-ulan at saka amihan po. Ayan po yung ginawa kong kulungan. So yan, di ba? Ayos. So dito naman sa kabila, ito yung naman yung ating sisiw na binabae. Yan, sayang at isa lang po ang nabuhay kasi namatay po yung iba, nagkasakit po. So ito lang po yung nabuhay. Napakaganda po ng sisiw na ito. Ito po ay sweater.
Binabae po siya. So makikita nyo naman mamaya yung ang kanyang ginamit natin na materyales dito. So, napakaganda po. Ito po ay uh, pinapadami pa natin para mas marami pa tayong magawang magagandang lahi ng ating mga alagang sisiw. Tapos dito naman may naglimlim din po.
Dito naman sa kabila, ito po yung ating mga ginamit na materyales. Ito po yung ating pair ngayon. Ang lahi po nito is sweater at saka lemon. Yung itong ginamit natin na kulay puti, ito po ay lemon. Nasa one year old na po ito. At yung broodstock naman natin na ginamit, ito po ay nakaapat na panalo na. So, isang taon na rin to sobra. So ito po ay sweater at yung ginamit natin na inahin is lemon naman po. Diba? Yan, napakaganda po ng kulay ng binabaeng ito. Hindi lang po sa ganda, nagpapanalo pa. Tingnan po natin yung itlog nila kung ilan na po ngayong araw. Yan, so nakalimang itlog na po siya ngayon.
So guys, hanggang dito na lang muna tayo. Medyo natutuyo ng aking lalamunan sa kakasalita. At sa mga kamanok natin dyan guys na hindi pa nakasubscribe, paki-like, share, and subscribe po at para masuportahan nyo po ang ating small YouTube channel. Sa susunod ng ating video ay share ko naman sa inyo kung paano mag-alaga ng season na malulusog at hindi nababawasan. Kaya abangan nyo lang ang susunod ng ating vlog. So hanggang dito na lang muli. Paalam!